Yes, mga fanay! Walang awat na ang sabungan. Parang manok lang ha.
Mm.
<laughs>
Paano ba naman kasi eh, pilit na pinagkukumpara sina Kim Chiu at Janine Gutierrez na parehong nalilink at nalink kay Paulo Avelino. Kaloka! Ayan. Kasi di ba, nagbabasa tayo ng mga ano ngayon, ng mga comments ng
Mm, comments.
Comments.
netizens na hindi mo rin talaga maiiwasan i-compare si Kim at saka si Janine dahil pareho nga silang nalink at nalilink kay Paulo Avelino.
Mm.
Kaya lang, may mga kimpau tayong mga kaibigan na na-hurt na kapag ka ang comparison ay umaabot na dun sa masyadong personal.
Mm.
Oo.
Oo.
Kasi parang kino-compare na na-hurt yung iba, yung educational attainment ng dalawa na alam naman natin, eh, very open naman si Kim dyan na talagang maaga siyang nagtrabaho, 'di ba?
Hmm.
At si Janine Gutierrez naman ay tapos siya ng pag-aaral.
Nakatapos, oo.
So parang yon ang ginagamit ng mga bashers ni Kim bilang ito yung ano advantage di umano ni Janine kay Kim, yung kino-compare sila sa isa't isa.
Oo, bago talaga
So parang yung ibang ano, yung ibang mga fans na nasasaktan pagka ang comparison gano'n na hindi naman sa edukasyon, 'di ba? Alam mo 'yan, oh, 'di ba?
Correct, oo.
Na nakaka-hurt din naman talaga 'yon.
Mm. Actually kayong dalawa nakapagtapos, ako hindi, 'di ba?
Mm.
Wala talaga sa edukasyon, 'di dapat pinagkukumpara pagdating na sa bagay na 'yon.
Mm, mm.
Alam niyo kung anong importante, yung kakayahan mo, yung katangian mo, yung magagawa mo, oo.
Mm. Oo, pakikipagkapwa-tao mo, kabutihan ng iyong puso.
Yes, true.
Kaya wag,
Tapos, oo, dagdag ko pa diyaan yung word na retoke. Yung parang sinasabi nila na nahu-hurt sila pagka may mga nagsasabi na, "Oh, Janine Gutierrez, walang retoke," mga gano'n-gano'n.
Hmm.
Well, in may issue naman kay Kim na kine-question kung nagparetoke o hindi. So parang yun naman, dun naman nanggagaling yung mga fans na nahu-hurt
Ah.
pero kung sakali man na, di natin sinasabi, nagparetoke si Kim, anong care naman ng iba, di ba?
sila. Oo, oo. Oo. Oo.
May pera si Kim. Pero ako, mula nung nakita natin si Kim, mula nung bata
Sa
Yes.
hanggang ngayon, talagang, oo,
PBB, mula sa PBB, gano'n pa rin
Oo.
walang nabago talaga.
siya.
Kumbaga, mas lalo lang siyang gumanda kasi mas naging maayos ang sarili niya, di ba?
Mm.
In-improve niya yung personality niya. Nakita natin yan nung bago pa lang, talagang maganda na si Kim.
Mm.
At kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, ha?
Oh.
Si Luis nung una pa lang, bet niya na, Luis Manzano, siya isa sa host dati ng PBB, bet niya na si Kim Chiu ang manalo.
Oo.
Na
Oo. Pero
Alam mo
nangyari nga?
eto ha, ayoko
oh.
Wala, oh.
lang din kasing ano, si Kim at saka si Janine, yung mga artista po, ay hindi nagpapaapekto diyan.
Hmm.
Hindi nga natin alam, hindi lang natin nakikita, but behind the ano, parang off-cam, mga okay yan, di
Oo.
Mm, totoo.
ba? Hindi sila nag-aaway, hindi sila nagpapaapekto, kumbaga.
Ang mga parilya naman kasi nag-away-away.
Oo. Oo, oo.
Parang di ba dati Nora Vilma, Maricel Shar, sila namimintas, di ba?
Hanggang ngayon, mm.
Na sana po wala nang pintasa kasi pag wala nang comparison kasi,
Mm. At wala nang comparison. Kasi si Janine at saka si Kim ay parehong maganda, iba ang
oo, in
Yes,
beauty nila.
fairness,
parehong may Parehong may talent, 'di ba?
Isang Espanyola, isang Espanyola at isang parang Chinita, 'di
Oh.
Chinita.
ba?
Oo, correct.
Chinita Princess, ika nga.
Oo. Chinita princess at yung isa naman ay Espanyola,
Mm.
Magkaiba ng ganda.
mestiza. Maganda,
Mm.
Parehas maganda.
oo. Parehong magaling umarte,
Wag, paro, correct.
Yes.
Wag nang pagkumparahin kasi hindi naman hindi naapektuhan yung dalawang magka-friends, magkikita ka, batian pa nga yan, eh, di ba?
mahusay. Correct. Love, love, love na lang. Oo.
Wag na po mag-away mga panay.
Oo. At saka moved on na. Moved on na kasi si Janine happy na kay Jericho. At
At si
Mm.
syempre, malapit-lapit na sigurong umamin naman ng
Paulo,
Yes, oo.
kimpau, 'di ba?
yes.
Oo.
At nakikita naman natin si Kim na happy-happy siya ngayon.
Correct.